Misteryo sa Wilderness Farm, Day 11 of Fall Year 3, ang current funds ay 485,048 gold at ang total earnings ay 13,027,332 gold. So within 3 years, nakaka 13 million na tayo. Ngayon, gigising na tayo tapos inom ng green tea at kakain ng crab cakes. Umuulan. Dahil puno ang ating gamit, mag-unload tayo. So, dyan yan. Ito naman, kunin natin. Tingnan natin kung meron may birthday. Birthday ni Jody. Para sa kanya pala yung ano. Manood muna tayo. Weather report for tomorrow. It's going to be cloudy with gust of winds. Tapos, ganun din sa ano, Ginger Island. Ang fortune natin today, the spirits are very happy today. So, baka matatapos na natin yung ano, mission today. Salmon. Ang mission natin ay yung bugs. So, meron pa tayong 46 na kailangan ano, puksain na mga bugs. Ngayon, lagay muna natin dito lahat ng minerals na dala-dala natin. And then, magdadali natin tong bag na yan sa ano, sa dito naman yung mga ano, kunin natin to para kay ano yan eh, para kay Jody. And then, kunin natin tong mga nandito na mga jade at yung mga raisins, pati na rin tong fire quartz. Yan. Ngayon, mamaya na natin i-harvest yan. Baka ano pang lalagay natin. Dito pala. Dito natin lagay sa mga minerals. Ang dami na pala nating quartz. Tapos dito naman, itong mga jade. Ngayon, pumunta tayo sa ano. Let's go. Mamaya na natin na i-harvest. Punta tayo sa dito. Kasi ilalagay natin doon sa drum ni Willy. Itong, ayan, naka 100 na. Nailagay na natin yung 100 bug meat doon sa drum ni Willy. Kunin din natin. Gusto kong kunin yun nandito na mga ano eh. Yan. Kunin natin to.
Yan. Iwan dito. Ngayon, ano pa ang kailangan natin? Wala na tayong kailangan dyan. Pumunta na tayo kay Jody. Ibigay yung regalo kay Jody. Baka magkalimutan pa. Oh, last day na nga pala ngayon ng mga ano, blackberry. Well, tapusin na lang natin yung ating ano, kailangan natin ng 46 na ito, punta tayo kay Jody. Jody, Jody, where are you? Happy birthday to you. O, diba? 10 over 10. Happy siya. Did you wipe your boots off? Sorry, I just mean. <laughs> Okay, so ngayon, tapusin natin to. Lagay pala natin dito sa ano, hindi na natin nalalaman kung yung pagkain ba ng ating mga alaga ay sapat sa kanila. <laughs> Sapat nga ba? Dito natin to ilagay itong tree fertilizer. Tapos to pwede natin iuwi. Itong mga dapat iuwi. Yung mga hindi naman kailangan na nandito. Itong quality. Ngayon gamitin natin tong return scepter para mabilis ang ating kilos. Ah! <laughs> Ayan. Ngayon lagay natin dito lahat ng mga forage. Forage, forage. Ayan. Mamaya na natin isipin kung paano ayusin yan. Lahat ng trash. Lagay natin dito yung mga trash. Yan. And then, yung mga pagkain, tago natin dito. Tago natin dito tong algae soup, cheese cauliflower, ano pa? Ay, itong ano, bug meat. Lagay natin yung bug meat dito. Saan yun? Dito. Bug meat. Yan. Ngayon, ano pa yung kailangan natin? Wala muna tayong, tatago muna natin dyan. And then, ito, ilagay natin dito. Nakapagpadala na ba tayo ng raisins? Hindi ko lang maalala. Tsaka itong, ano, carrot cake. Baka carrot cake tuloy. <laughs> Cave carrot, baka kulang yung ulitin, ayusin natin. Ayan. Ganyan yan dapat eh. Ayan.
Tapos ito dito. Ayan. So, mauuna tong Cherry Bomb, Bomb, Mega Bomb, Galaxy Sword, Master Slingshot, Iridium Pickaxe, Iridium Hoe, Staircase, Salad, Green Tea, Crab Cakes, at ang ating Return Scepter. Ngayon, lagay na muna natin dito yung sa box. Itong quality fertilizer. Basahin natin anong meron. Binigyan tayo ni Demetrius ng ano. Uy, may ano. Kasi baka hindi na tayo mamaya maka-harvest ng mga blackberry. So, yung madadaanan natin, kukuhain na natin yung blackberry. Tsaka syempre, yung moss. Yan. So, 46 ang kailangan natin. 46 na bug meat. So, let's go. Gawin natin yung 46 na yon. Marami pa ritong ipapaayos kay ano. Kay Clint, pabubuksan. Lagayin muna natin itong mga to dyan. Then, let's go. Sa 20. Usually, nasa 20 maraming bug meat. Usually. Oh. So, nakadalawa na tayo sa 46. So, konti na lang. Tingnan natin. 56 na, oh. 44 na lang. <laughs> Yung ano natin, pinapatay yung mga ano eh. Pinapatay yung bugs. Wala na tayong, oh, diba? Wow! Dalawa kaagad yung nakuha natin na ano. <laughs> Maski iba na yung ginagawa natin, yung isa yung ating ano, pangalan nito. Yung ating trinket, siya na yung pumapatay ng mga kalaban. Ayun oh, dalawa. O, diba? O, <laughs> dalawa. Meron pa doon. <laughs> Hindi na makalapit sa atin yung mga ano eh. Yung mga kalaban. Kasing konting-konti na lang talaga yung kulang.
Yan. Ay, wala na pala tayong ano, green tea. Kaya pala mabagal na naman siya. Okay, 24. So, baba tayo. 25. Alam niya agad kung yung ano eh, kung akala mo ba to, crab, ano pala yun. <laughs> Napatay na kaagad. Napatay na agad nung ano natin. Wala, nagkamali ako na. Buti hindi ako tinabutan. Master Slayer. Wow, di ba? Dami na nakukuhang gamit to. Mga minerals, mga resources. Mga resources nakukuha niya. So, ayan. Kunin natin to. <laughs> Nakita niyo yun? Inano niya, oh. Pinasabugan niya. <laughs> Ayun, meron pa rito. 28. 28 na tayo. Nakakailan na ba tayo? 3 o'clock pa lang, oh. Wow, 67. So, sana matapos na nga natin itong, ano, mission. Itong mission natin, matapos natin. Usually dito madami. Wala pala. <laughs> Nawala yung mga ano. Usually dito marami sila nagstay. Sana yung hagdanan? Baba na lang tayo. Sa 29, alam niya na yung bato na yon eh, hindi ano, nakuha ba? Ayun.
Tingnan natin. 71. Konting-konti na lang. 29 na lang ang kulang natin na bug meats. Uy, ba't nag-iiba-iba? Kaya pala, nag-overlap yung ano kasi. Nag-overlap. 72. Balik tayo sa 20. Sa 15 kaya. Oh, meron. Meron pala rito sa 15. Ayun, no? Dami na. Tatlo kaagad to. Hindi pala. <laughs> Joke. <laughs> Hindi pala yun. 20. Inabot hanggang doon. Ang layo, oh. Layo na nga inabot niya. I-unload ko lang sa dito yung mga dala-dala natin. Ayan. And then, ano pa ba? Balik tayo sa 15. Oh, ang dami. Uy, what's that? Bigla ko nga palang naalala. Eh, di ba meron tayong, tingnan natin yung ating star. <clears throat> Oh, maglilima. Lima na pala yung mastery. Tapos hindi ko pa nakukuha lahat. Ano na, ilan na? 82. <clears throat> Wow, ito maganda. 16. So, dapat lagi tayong bumaba sa 16. Kasi marami maano rito. O, di ba? Oh, nakakuha tayo ng ancient seed. Saya naman. Wala naman dito. Balik tayo sa ano. 20. 20 ba yun? O 15? Hindi ko na maalala tuloy. Oh.
16 ata yun. Ayan, 16 nga. So, 15, 16 tayo. 15, 16. Wow. Ah, meron siya ulit nakuha na trinket to. Frog naman. Tingnan nga natin ano mangyayari pag ito naman ang inano natin. Ayun, may frog. May frog na nakuha. Okay. Ayun yung frog natin. Banda rito tayo. Nakailan na tayo? Let's see. Wow, 95. Ano na lang, konting-konti na lang. 5 na lang ang kailangan. Ayan. Ayun, kinakain ng frog. Uy, lumaki yung frog natin, oh. Ganun pala yun. Yung trinket na frog, kinakain yung ibang ano. Tinitingnan ko kung kakainin niya. Ah, busog siya, busog. So, hindi siya makakakain pag busog siya. Ah, <laughs> ayan, hindi, wala na siya ulit laman. <laughs> Kinain niya yung ano, pagka mataba yung frog, ibig sabihin ano, puno siya. Tingnan nga natin. Uy, konting-konti na lang. O, natapos na natin yung ano. <laughs> So, ayan, ganyan siya pala. So, ayan yung green frog egg. <laughs> Kakain lang siya pagka maliit siya. Pagka busog siya, hindi siya makakakain. Ayan o. <laughs> Diba? <laughs> Grabe. Nakakatuwa. So, ngayon, natapos na natin yung ano natin dito. Babalik na ako sa ano, sa aking bahay. Yan. At itatago na natin. Parang mas gusto ko yung ano, ito, Magic Weaver. Yan. So, lagay na natin dito tong mga ano, kunin natin ang ating gamit.
Yan. Ay, puno na eh. Ano pa yung lalagay natin dyan? Wala na tayong malalagay dyan. Ay, etong quiver, eto lagay natin dito. Itong trinket na yan dyan. Tapos, to. Yan. Ay, ito nga pala dadalhin dun sa ano. Puno yung ating ano, puno. Lagay natin dito. Ayan. Dami pala nating papaayos kay ano. Pabubuksan, no. Ito dapat to sa kabila, nandito. Kasi nandyan yung ano. Tapos ito lagay natin dito sa Asian seed. At yung crab, lagay natin yung crab dyan. Dito naman yung carrot, cave carrot. Dito natin ilagay yung, yan o, yung mga dwarf scrolls. Ano pa yung kailangan natin? Ito, dalhin natin sa pickled broccoli. Dalhin natin to dun kay raccoon. Tapos bukas na tayo mag-ano. Ay. <laughs> Nakikita mo kaagad eh kasi ano eh, tinitira nung inaasinta niya yung, ayan, kunin natin tong mga blackberry. Oops. Ano kailangan nito? Ah, muscle. Muscle ang kailangan niya. Kailangan niya ng muscle. Muscle. So, bigyan na natin thirsty juice. Ito. Broccoli. Ayan, natapos na natin yung mission ni Raccoon. Wow, binigyan tayo ng fairy dust. The raccoon shop has been expanded. Silipin natin ano yung binibenta. Oh, Raccoon Journal, nabasa na natin. Mahogany seed, 20 na ano. Meron na tayong raccoon hat eh. Ayan. So, ito yung pamalit sa carrot seeds. Kailangan ng maple seed. Yung squash naman, yung sap, broccoli is moss, and this is pine cone powder melon seeds. Okay.
Ano pa? Kunin natin itong mga to. Bigla ko naalala. Uy, oh, meron pa dun, oh. Nakakapasok kaya dun? <laughs> Silipin natin dito. Ano meron dito? Ah, ay ito. Ito yung kailangan natin, oh. Kunin na rin natin. Ay, ano ba yan? Buti na lang meron tayong, ano, mali yung ano niya, na pick up na weapon. So, ganyan pala yung nakukuha dyan pagka ano. Meron pa ba dito mga blackberry? Blackberry, wala nang blackberry. Baka dito sa baba. Sana umabot pa tayo. Wala na yata. Ayun, blackberry pa oh. Tapos umuwi na tayo. Gamitin natin yung return scepter. Ang bilis, di ba? So, pasok na tayo rito. At ibenta natin. Magbenta tayo ng crab roe, to mga to. Common mushroom. Yan. Benta natin yung mga yan. Ay, puno na. Sa kabila naman. Dito. Ayan. And then, ito naman, i-process natin. Pa-process natin sa machine. Nandito naman na tayo sa loob ng bahay. So, yan. Hindi pa nakuha yung isang ano. Ngayon, hindi sila pantay-pantay. <laughs> Hindi pantay-pantay ang pagtubo. So, for day 11 of fall, year 3, kumita tayo ng 5,953 gold.